Ito na pala yung finished product na ano natin, yung kinamatisang bangus. Yan, yan po, napakayami yan, oh. Yan, oh. Guys, for today's videos guys, magluluto naman tayo ng kinamatisang bangus guys. Meron tayo yung isang pirasong bangus at luluto natin ulam pananghalian. Magandang araw sa inyo mga lods. Sana masuportahan nyo yung munting channel ko. Paki-subscribe naman lods, o kung mabigat naman sa inyo yung pag-subscribe, paki-like na lang, sapat na sa kanya lods. Sana matulungan niyo ako lods, kahit bagong opera ako. Gumagawa-gawa rin ako ng gawain bahay, hindi matuto lahat ng ibang bagay.
Kung bago ka pa lamang naligaw sa channel ko, paki-like and share at subscribe na rin mga lodi.
Pero pagluluto lods, kinakaya ko. Maraming salamat po lods, sana masuportahan niyo ko. Paki-subscribe lang po sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Ilalagyan muna natin ng munting asin to mga lods para may lasa yung isda natin bago natin prituhin. Piprituhin pala muna natin yan lods bago natin lutuin, anuhin sa bawan. Yan, piprituhin muna natin yan lods. Ito yung mga sangkap natin lods, pero tayong sibuyas, luya, bawang, spring onion at kangkong, sili, paminta. So yun lods, stitch lang. Piprituhin muna natin. Nakasalang na yung kawan natin. Piprituhin lang natin itong isda na to. Ayan na po lods, piniprito natin. Ingat-ingat lang kayo pagprito lods, tumatals kasi yan. Muna tayo guys ng spring onion guys. Yan. Gagamitin ko mamaya pag nagsigang. Tapos natin maprito. Next procedure naman tayo. So napainit na natin yung kawali natin. Yung kawali pala natin, yung pa rin ang ginamit natin pinagprituhan. So may konting mantika lang yan para panggisa natin sa mga sangkap natin. Igisa lang natin itong bawang. Ayan. Sunod natin yung luya.
So, okay na ito mga guys. Saka pala guys, yung gulay na yan ay kahit ano naman pwede nyo ilagay. Kinchay o ano pa man, mustasa o pitsay. Ako mas bet ko kasi guys yung ano, kangkong. Tapos ito, optional lang din naman to. Lalagyan ko rin siya ng sampalok kasi yung kamatis natin hindi masyado nakapagpaasim. Kasi konting kamatis lang nilagay natin. So lalagyan natin ng konting pampaasim guys. Mas bet ko kasi yung maasim-asim guys. Konti lang. Tikman natin guys kung okay na yung lasa. Okay na guys, okay na yung asim, tama lang yung asim. Subukan nyo ganitong luto guys, napakasimple lang, napakasarap guys. Kumpara sa ordinaryong sinigang guys. Kunting ano lang guys, isang bangus lang na maliit, tsaka kangkong, maliit lang yung budget niyan guys, tipid na tipid yan guys.